Panibagong pamana tayo ulit ngayong gabi. Makapana lamang tayong isda. Uy, kulambutan, buena mano, una nagpakita. Kaya lang maliit, mga kapaders. Hindi ko muna ito huhulihin. At maliit pa. Estimate ko dito mga 400 grams, mga kapaders, para makalaki pa. Sige, layas. Lumayas ka na. Nasaan kaya pinakang ina ng kulambutan na yon? Pag may ugbon, ibig sabihin may ina. Na ito isda. Solid na budlawan. Ito na laang ang pinana ko, mga kapaders, at para siguradong pambinta. At yung kulambutan medyo maliit, kaya pinalpasan ko muna at para makalaki pa. Mabilis lang lumaki ang kulambutan, buwan ng January malaki na yon. At baka ako rin ang makahuli. Hanapin ko na lang pinakang ina ng kulambutan at baka makita ko lang dito sa ilalim ng dagat. At na ito isda, may nakasuot, mga kapaders. Dito sa parteng unahan, baka dito yung ulo ng isda. Na ito. Gitik, mga kapaders. Hindi ko na ito maiulam bukas. Ipapatinda ko sa mga maglalako, mga kapaders. At para mabili din ito at maging pera bukas. At dito kaya sa amin, mahirap mangisda. Ganitong buwan ng amihanin. Uy, na ito, malaking igat or balangitan, mga kapaders. Sungkitin ko, yun. At para umatras, na ito na, ay bumalik pa. Nasaan ang ulo na ito? Wala dito. Dito sa kabila, ating ikutan. Nasaan ang ulo na? Uy, na ito na. Balik ka doon, umatras ka. Balik tayo ulit, mga kapaders, baka nandito na. Uy, na ito na, mahaba na. Gigitnain ko. Hindi tinamaan yung pinakang tinikan sa gitna ng katawan. Makakabunot ito, mga kapaders, delikado. Aron, nagpirsa na, sumuot na, nagpipilit na sumuot sa butas, mga kapaders. Mga katang, oy, bayo na. Hilahin ko na lang ito kahit makabunot. Tiko na ang pana ko. Uy, na ito, lumabas. Goodbye, naroon na. Hahanapin natin yun, mga kapaders. Sayang yun. Balangitan, pang-ulam sana. Nasaan na kaya sumuot? Uy, isda ito. Isdang may balbas. Ipatong ko sa bato ang pana ko. Gitik. Ayan, pambinta, panlako, mga kapaders. Dito sa lugar namin, marami naghahanap ng isdang pang-ulam. At mahirap kayang isda dito pag malakas ang dagat. Sakto, mga kapaders, panlako yung bukas ating nahuling isda ngayon. Na ito, lapu-lapu.
Hindi nagitik. Lapu-lapu mga kapaders. Ito, pambinta uli. Malakas na naman ng amihan, pati dagat, malaki ang alon. Kaunting tiyaga lang tayo sa pamamana kahit malamig ang dagat. Ito, turutot, pang-ulam. Sigurado na ito. Ang sabawan to bukas. Mas maigi sa sardinas, sardinas, isang lata, 40. Ito, libre mga kapaders. Hanap ulit tayo. Diyan sa unahan. Pakita. Oy, na ito, talaga nagpakita. Dumaan sa harapan ko. Pandagdag uli pang ulam. Mas malaki ito mga kapaders. Ay, nakabunot. Na ito, huminto sa unahan. Sigurado ka na dyan. Di ka na dyan makakatanggal. Mas malaki ito mga kapaders. Masarap itong sinabawan. Kapag lumuluto ang nanay ko na ito, ang luto dito, paksiw mga kapaders. O kaya pirito. Ating hanapan. Pambinta naman. Ito, solid. Pambinta talaga ito mga kapaders. Mamatahin ko. Sureball. Namata. Budlawan uli, solid. Dito sa amin, ganito kalaking budlawan, ang kilo, 120. Pag dito lang sa amin ang bumibili, ang presyo ng isda, pinabawasan ko ng 10 at para parehas makaulam. Ito isda. Isdang may balbas. Timbungan uli mga kapaders. Ito, 120 ang kilo dito sa amin paglako. Kapag sa buyer, ang bigay ko na ito, 130. At na ito pa, danggit uli mga kapaders. Balawis. Medyo malikot laang. Masama talaga ang panahon ngayon, malakas. Ito, kasama ito ng timbungan, 120 ang kilo mga kapaders. Sa hirap ngayon ng buhay, para parehas makaulam, para magaan sa bulsa. Ito tayong, alisin ko muna mga kapaders dahil sa butas may nakasuot na isdang malaki. Naroon, may kasag pa. Surahan yun mga kapaders, paikot-ikot sa butas. Tinamaan. Dinobol ko ang kargada ng pana at para tagusan kaagad ng pana natin. Maisang kiluhan na ito, estimate ko dito sa amin. Babaan ko ang presyo na ito, gagawin kong 140. At sa gusto makaulam ng isda, para makabili rin mga kapaders ng sariwang isdang ating huli. Na ito, taligbago. Paro, kung tawag sa ibang lugar. Dito sa amin sa Quezon, sa Jomalig, taligbago. Ito rin isdang masarap makatinik pero masarap sabawan mga kapaders. Kahit anong putahin luto dito, basta't sariwa ang isda. Samantalahin ko na ngayon habang kalma pa ang dagat. Bibiya or tibos. Panlako ulit mga kapaders dito sa amin. Ang kilo na ito, 80. Ngayon sa paglako, gagawin kong 70 mga kapaders. Malakas ngayon ang agos, para ng ilog, malikot pang ilalim ng dagat. At na ito may nakasuot, maitim mga kapaders. Sungkitin ko muna. Uy, bibiya uli. Mas malaki ito mga kapaders. Ay, nagbalik pa. Ayan, lumabas na rin.
Bali dalawa. Sigurado na ito. Ganito kalaking bibiya, estimate ko dito, kalahating kilo na. Dalawang piraso pa at para mag-isang kilo mga kapaders, para 70 na. Hanap ulit tayo. At na ito, solid na naman. Naudog, gitik mga kapaders. Pandaradagdag, pambinta. Salamat Lord. Binigyan mo naman kami ng magandang biyaya ngayon kahit ako sulong dive laang. Tiyaga-tiyaga na lang ako kahit sulong dive. Makakadilin siya rin kahit kaunti. Na ito, budlawan uli. Gigitnain ko. Udog ang tama. Gitik na naman. Ayos to, malaki ng budlawan to mga kapaders. Kasi laki ng braso ng aking inakay. Estimate ko dito mga 200 grams. Sigurado na ito pambinta. Malaman kaya itong isda mga kapaders. Masarap ditong luto, pirito. Hanap ulit tayo. Na ito tayong naroon may nakasuot. Bibiya na naman. Pandaradagdag panlako. Gitik mga kapaders. Ito ang isdang walang kupas. Mag-amihanin, maglantapin, laging mataba. Masarap tong iniyaw, pangulam sa kanggus. Ikasakuli ang pana mga kapaders, may bibiya pa. Masama ang tama. Parang nagitik mga kapaders. Medyo sikip pa sa butas. Yun, nakalabas din. May lawi na ito. Ay, sigurado na. Estimate ko dito, mga 400 grams. Ganito kalaking bibiya. Mataba-taba to mga kapaders. Makubul ang tiyan. Ating hanapan at baka mayroong kasamahan naroon. Mas malaki ito. Dungis o rinis. Nakabunot. Uulitin ko. Sentido ang tama na. Gitik mga kapaders. Ito sa amin ang kilo 50. Gagawin ko lang 40 paglako. Napakamurang presyo yun mga kapaders. Kapresyo ng sardinas, 40 ang kilo. Ay doon na ako, mas malaki pa. Ay ha, malapa na ito. Pagkalaki ng katawan ng isda, sinalampa. Tinamaan man, sablay lang. Ito, pangalawa, tinamaan mga kapaders, gitik. Mga isang kiluhan na ito. Gagawin ko lang dito, 40 ang kilo pagsalako. Ating hanapan. Tiyaga-tiyagaan ko kahit anong isdain dito sa bahura. Na ito, mas malaki ito mga kapaders, solid. Ay, nakaharang pa, tumalikod. Sumuot lalo sa corals. Siya ay mambutas. Nasa na kaya yun? Nasa paking ilalim mga kapaders. Ayun na magpakita dito sa kabila ating ikutan. Uy, na ito, bumalik doon. Nakabunot, nakapunit.
Ito mga kapaders, kahit malaki ang tama, ma-reject man, walang problema paglako. Lulutuin man kagad yan mga kabiling isda. Kaya bago magliwanag, ipapalako ko na kaagad at para mabilis mabenta bukas. Hanap ulit tayo. Andito may nakasuot, sungkitin ko muna. Labas! Yung bibiya, umatras na mga kapaders. Tumagilid ka. Sure ball. Pinana ko ulit, nakabunot mga kapaders. Ayos na ito. Nagdudugo na ang kanyang hasangan. Pandagdag uli, panlako. Matira man ako nito, pang ihaw man. Para makaulam tayo ng bibiya bukas. Hanap ulit tayo. Nahanap kaya dito ang mga isda na iba. Urinis na naman or tapasan. Tinamaan sa parteng pisngihan. Sigurado na ito. Ididiin ko ang pana ko para di makabunot. Ayun! Huwag lang makatanggal. Uy, sabi ko na, ulitin ko uli. Nakatanggal. Sigurado ka na dyan. Di ka dyan na makakatakas. Pandagdag uli, panlako mga kapaders. Mga 1 kilo na naman ito, estimate ko uli. Ganitong isda pala, masarap itong pinirito mga kapaders o kaya ganga sa suka. Hanap uli tayo. Pakita kayo mga isda. Tsatsaga-tsagaan ko man kayo, panlako bukas. At na ito, may nakasuot dito. Yun, tinamaan naman. Gitik mga kapaders. Lapu-lapu, kauser or liglig. Ito, 150 ang kilo. Gagawin ko lang 140. Bawat kilo, babawasan ko ng 10 mga kapaders. At para medyo magaan-gaan sa bulsa. Dinuplasan, binaliwala. Ulitin ko raw. Sige daw. Kumakabunot ka pa dyan. Malaking bibiya uli mga kapaders. Sigurado na. May kikitain na kami, bawi pa ang gastos. Mayroon naman tayong panibagong pandaradagdag, pambigas. Sigurado na ang pandaya tutoy. Makabili ba ng isang suwak na naman na gatas. Hanap ulit tayo. Pakita. Ohoy! Ito ang sigurado. Mas maraming panggatas. Siguraduhin ko. Gitik. Nangiti mga kapaders. Kung ito may presyong XL, sigurado. Estimate ko ito mga 3 kiluhan. Ito ang malaki-laking pambigas. Ayos na ito. Salamat Lord. Magandang biyaya ito ngayon. Katakusulon dive. Ahon muna ako at makain mga kapaders. Nakakagutom na.